Po sa inyong lahat, sa lahat po ng mga naririto.
Hindi ko alam.
Una po, nagpapasalamat po ako sa ating Panginoong Hesus dahil ginabayan po niya tayo sa magandang, maganda at magandang panahon, matiwasay ang ating programang ito na pinagdadaos po namin ang eighteenth birthday ng aking anak na si Alren Page Esto Perez.
Ito yata. Oh. Ah. Ito, kukunin.
Bagamat po, napakahirap po nag, ano, mag-prepare po ng ganito. Andyan po si Lord. Tinul- tinulungan niya po ako la- sa lahat ng mga, mga ganito, <laughs> mga ginawa. Salamat po sa Panginoon. And then sa, sa mga tumulong po sa akin, maraming maraming salamat din po.
Pagkatapos niyo na lang po magsalita niyo.
Ah, muli po, binabati ko po ng maligayang kaarawan ng aking anak, si Alren Faith.
Okay, message niyo po.
Ah, eighteenth birthday po siya.
Message niyo para sa kanya.
Ah, nasa hustong gulang ka na, anak.
Ay, ang ingay.
Ah, huwag ka muna mag-aasawa. Um,
Teka, mamaya, mamaya.
tuparin mo muna ang iyong mga pangarap.
Oo. Ayusin ko lang.
Ah, sobrang blessed po kami dahil binigay po siya ng Panginoon, ipinagkaloob po siya ng Panginoon sa amin.
Ang ingay mo. Nagchat-chat nga si Daday. Oh.
At napakabait po siyang bata.
Oo, ito na. Nag-chat na ako.
Napakatalino. Sa totoo lang po, hindi niyo po ano, nalaman. Kasi galing po kami sa Parañaque. Honor student po siya doon. Bale, doon po siya nag-aral ng high school hanggang mag-senior high school. Honor student po siya. Bale, nakakuha po siya ng award doon. Bale, may ano po sila binibigay na five thousand pesos pagka naka-honor student po. Yun po yung binibigay ng mayor.
Ah, andyan, andyan. Ayan, ayan.
Palaksan! Magagalit yung tao.
Ah, sobrang blessed po namin sa kanya.
Gagalitan ka na yung bata ka.
At ano po, <laughs> kahit malayo po yung father niya, ah, siya po yung <laughs> talagang nag, ano nito, nagplano.
Wait na, wait na.
Kasi sobrang, ano po siya, gusto po niya na ganito yung maganap para sa kanyang anak.
Ang ganda ng camera. Kaya ate yan.
At nagpapasalamat din po ako sa father niya dahil nandiyan po lagi siya nakas, nakaano sa amin, palaging nakasubaybay. At support talaga. Full support po para sa amin. At yun lang po. Muli, maligayang kaarawan sa aking anak. Yun po.
Okay, muli po. Masigabong palakpakan muli.
Hello. Good day po, everyone.
Huwag kang umiyak. Kaya mo yan.
Gusto ko lang po mag-thank you po sa unang-una po kay Lord po sa panibagong taon po na binigay niya po sa akin. Especially po sa mama at papa ko po na sumusuporta po palagi sa akin.
Iyakin kasi.
Growing up, I didn't experience birthday celebration. With